Bilang mga mambabatas, tayo po ang dapat na unang tagapagtanggol ng batas, hindi ang unang lilihis. Napakalulungkot po kung ganito ang ating pagbibitaw ng mga salita na we can bend the law. Ano nga ba ang papel ng isang mambabatas ang gumawa ng batas o sumalungat sa batas? Sometimes, we have to bend law. The voice of the people The voice of God. At bakit nga ba nasabi ni Senator Erwin Tulfo ang mga bagay na ito? Ang boses ng tao ay boses ng Diyos? Bakit meron pa tayong batas kung hindi naman natin ito susundin? Papayagan po ba natin ng na mga artista ngayon na huwag na magbaya, magbayad, magbayat ng tax dahil yun ang boses nila? Yun ang voice of God? Yun ang voice of the people? Ang gusto ng mga tao, lahat ng tao ngayon ayaw na magbayad ng tax. Dahil saan nangyayaring ito? Ang problema kasi Mr. President kung susundin natin ang batas. Alam naman po natin ang pagdinig sa ating bayan ay buwan at taon ang inaabot. Baka pagdating po sa dulo, wala na pong makuha ang gobyerno sa mga taong ito. Kailangan po dumaan tayo sa proseso. Ang atin pong saligang batas ay malinaw na nagsasabi na may due process ang tanong, sapat na ba na magsalita at magsauli ng sasakyan si Bryce Hernandez para pumasok ito sa Witness Protection Program? Sapat ba ang kaalaman niya sa buong bansang korupsyon sa flood control project at mga ghost project? O hanggang bulakan lang ang nalalaman nito? Si Diskaya kaya may alam kaya siya sa maanumalyang project sa Luzon, Visayas at Mindanao? Sa Bulacan lang ba ang dapat bigyan ng pansin sa mga maanumalyang project? Wala bang anomalya sa ibang lugar? At bilang mambabatas na tagagawa ng batas, ano nga ba ang kanilang tungkulin? Mga senador tayo. Gumagawa tayo ng batas. Ang batas kailangan sundin natin tayo mismo. Kaya nga tayo may batas dahil may gobyerno tayo. Pwede nga bang ang batas ng mga mambabatas? O tama lang ba na sundin ng mambabatas ang ating mga batas? Kaya tara, panuorin natin ito. Uh, tagapangulo, mga kasamahan, nais ko lamang pong magpahayag ng saloobin hinggil po sa ilang mga pahayag sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kaninang umaga. Nga lubhang nakakabahala po. Na tila nagpaparating na maari nating isang tabi ang umiiral na batas upang magbigay daan sa ikasisiya ng taong bayan. Bagamat lubos ko pong nauunawaan ang pangingibabaw ng kalooban ng taong bayan, meron po tayong mga demokratikong mekanismo upang isakotoparan ito. Isipin natin ang posibleng maging epekto nito sa ating mga komunidad. Lalo na po sa mga lugar na matagal na pong pinagsisikapan, itaguyod ang kapayapaan at kaayusan. Halimbawa na lang po sa Mindanao, patuloy po tayo na nagpapaalala sa ating mga kababayan doon na sumunod sa batas, na ang batas ay para sa lahat. Ang batas ay hindi hadlang sa kalayaan. Ito ang saligan ng isang sibilisado at maayos na lipunan. Ito ang nagbibigay sa atin ng proteksyon, nagtatakda ng ating mga karapatan, at ang nagpapanatili ng kapayapaan. Bilang mga mambabatas, tayo po ang dapat na unang tagapagtanggol ng batas, hindi ang unang lilihis. Hindi din natin dapat ipagsapalaran ang tiwala ng mamamayan sa ating mga institusyon at makibahagi sa pagpapalabo sa hangganan na tama at maling gawi sa tuwing may matinding suliranin na sumusubok sa ating diwa bilang isang nasyon. Kaya buong puso po akong nakikiusap, nananawagan sa mga opisyal ng pamahalaan at sa mga kasama po sa kapulungan ito, hindi po pare-pareho ang sitwasyon natin. Hindi po pareho ang Luzon sa Bisaya sa Mindanao. Meron po mga katulad natin na umiikot sa mga liblib na lugar at nagpapakilala po ng batas na dapat sundin. Napakalulungkot po kung ganito ang ating pagbibitaw ng mga salita na we can bend the law. Ipakita po natin na ang kalooban ng taong bayan ay maaaring may nang ng alinsunod sa balangkas na makaturungang pag-iiral ng batas. Yun lamang po. Maraming salamat po. Thank you, Senator Padilla. Senator Erwin Tulpo is recognized. Mr. Mr. President, the distinguished colleagues, I just want to make a point of manifestation. I was the one who said this morning that sometimes we have to bend law. We don't have to. The point is there's a Latin word that says vox populi. Vox Day. The voice of the people is the voice of God. Now, let me ask you, Mr. President is our law higher than the voice of God? Is our law higher than the voice of the people? Mr. President, the law is supposed to protect the people. What we are asking. Mr. President, is the return of the value of good faith? I understand, Mr. President, what the gentleman from Pampanga this morning was saying—that it is not a requisite to return the money. Nakinuha po ng na mga contractor ng mga kumita po sa flood control project, Mr. President. Tama po yun, hindi po. At meron pong prosesong sinusunod tayo na kailangan sundin pag gumulong na yung batas, hayaan ang korte ang magsabi, Mr. President, tens of thousands of people went out last Sunday. Narinig ko po, hindi ko po alam kung yung makasama natin narinig, narinig ko po yung sigaw ng taong bayan, ibalik ang pera namin. Malinaw po. And I was asked by a reporter by an interview, your comment, I said the message is loud and clear, Mr. President. Ayusin natin sa gobyerno ang ating mga trabaho. Iwasan po mahulog sa korupsyon. The people are demanding that these people, contractors, DPWH officials, including politicians who made wealth, kumita po sa flood control na kumaari isole nila ang kanilang ninakaw sa bayan. And I think that is the right thing to do. Ang problema kasi, Mr. President, kung susundin natin ang batas, alam naman po natin ang pagdinig sa ating bayan ay buwan at taon ang inaabot kapag dating po sa dulo, wala na pong makuha ang gobyerno sa mga taong ito. My only point, Mr. President, is the people we're asking, the people are demanding isole yung pera na ninakaw sa kanila. Meron po tayong batas. True enough, Mr. President, I don't disagree. There is ika nga a process. May proseso. Tama din po. Paano naman po yung sigaw ng taong bayan? How can we pacify the clamor, the anger of the population, Mr. President? I have no answer. My only answer, Mr. President, is isoli po ninyo ang inyong ninakaw. No ifs and buts. Ang sinasabi lang po ng DOJ, kakausapin po nila ang mga taong ito kung pwede isole. Wala naman pong sinabi ang DOJ. Ito ang batas, bawal pong ay ah, kailangan ninyong isole yan. The DOJ, the Secretary himself said, they will ask, but they will not force them. Depende, mas mabuti raw kung kusang loob nilang surrender yung pera, Mr. President. Wala naman pong nagbabawal sa batas na magbalik ng ninakaw. There's no such thing. And alam ko pong meron tayong process, we have procedures. But my only point is, Mr. President, whether I'm right or wrong, I stand to the wishes of the public, of the Filipino people, ibalik ang perang ninakaw sa kanila. Period, Mr. President. Thank you, Mr. President. Thank you, Senator Erwin Tulpo. Senator Padilla is recognized. Opo. Uh, Pangulo, napakaganda po ng na mga punto na binitawan ng ating inahangaan na si Senator Erwin Tulfo. Ngunit, alam niyo po, meron pong historical injustice na nangyari sa mga Bangsamoro. Kung ang usapin po natin ay sisingilin natin ang inang bayan sa mga utang nito sa Bangsamoro at hindi natin padadaanin sa batas, eh para saan po yung Barmlo? Mapupunta na lang po kami sa gulo mapupunta na lang po ito sa paniningil na hindi. Ganito ang kailangan magbayad. Kailangan ngayon na. Kailangan po dumaan tayo sa proseso. Ang atin pong saligang batas ay malinaw na nagsasabi na may due process. Kung argumento po natin ay eh, makikinig tayo sa, sa sinasabing ngayon na, ngayon na. E eh, teka muna po. E eh, marami pong maliligaw. Katulad po ng mga kasama nating artista. Halimbawa sinasabi nila... Kung ganyan, abe, wag na tayo magbayad ng tax. E paano pong gagawin natin? Papayagan po, na, papayagan po ba natin ng na mga artista ngayon wag na magbayad, magbayad ng tax dahil yun ang boses nila? Yun ang voice of God? Yun ang voice of the people? Ang gusto ng mga tao, lahat ng tao ngayon ayaw na magbayad ng tax. Dahil sa nangyayaring ito. Ang gusto ko lamang pong linawin, ginoong Pangulo, tama po naniniwala po ako na ang tao'y galit na. Dapat lang po silang magalit. Eh marami nang talagang ghost project, ang dami na pong nangyayaring ito. Pero sana po, sana po, intindihin po natin din yung mga kababayan natin sa malalayong lugar na humahanap ng hustisya. Madami pong mga kababayan natin, katulad ng mga katutubo, na humihingi din po ng hustisya yan. Pero dinadaan po natin sa batas ang pagnanakaw sa kanilang mga lupain, ang pagnanakaw sa mga mineral resources nila. Pero lagi natin sinasabi, may batas tayong dapat sundin. E papano kung isang araw gusto din nilang ng anarchy? Gusto din nilang magkagulo? Gusto din nilang lumusob sa Malacanang? Pumunta ng Mindyola? Yun po yung mga bagay po na dapat po natin ding isipin. Ako po'y hindi kontra kahit kanino dito. Ako po'y number one supporter ng lahat ng dito. Pero pagdating po sa usapin, na magtayo'y magkakaroon na naman ng pag-aaklas. Dalawang pong taon na po ako sa Mindanao. Alam po yan ng kapatid ko na si Senator Migzubiri Subiri na umiikot dyan sa mga liblib na lugar para kumbinsi ng mga taong sumunod tayo sa batas. Yun lamang po, mga senador tayo. Gumagawa tayo ng batas. Ang batas kailangan sundin natin tayo mismo. Yun lamang po. Wala naman akong gustong sabihin, kundi yun lang. Maraming salamat po. Senator Erwin Tulfo is uh, recognized. Mr. President, uh, just last point. Hindi po kahit kailan nagnakaw ang Bangsamoro. To tell you, kung mga kasama po natin, 20 years na pong nag-ikot sa Mindanao, ako, lumaki po ng Mindanao. I've been to Hulo, I've been to Basilan, I've Tawi-Tawi, I've been to Marawi. Maru nga po ako magsalita ng tausog eh. But anyway, ang sinasabi ko lamang po, wala pong ninakaw. Kaya iba po yun eh. Parang you're comparing apples to oranges. Yung Bang Samoro po, hindi po nagnakaw. Kaya yung sinasabi na kailangan kasuhan or something, hindi po eh. Sinasabi ko lang po, ito'y malinaw na yung sinisigaw po ng mga kababayan natin, isole. And that's my own opinion, Mr. President. We have to return it. Kusa po, kung gusto po, kung sincero sila maging state witness, gusto po nilang mapasok sa Department of Justice, then siguro po, in good faith, Mr. President, isoli po nila yung mga nakuha po nila. That is all, Mr. President. I have no further statements. Thank you, Mr. President.